Good morning. September 6, 2024, araw ng Friday, ano?
Okay.
Andito po ako ngayon sa kwarto ni Boss F.
Ano masasabi mo kay Mighty Manong?
Ugok yan. Putang ina mo.
Ano ipapakita mo?
Pakita natin, boss, yung pera mo. Oh. Napakadami niyan. Dalawang malita.
At saka, lakad ka, lakad.
Tsaka, ito pa, nagkalat.
Saan? Saan?
Yan, oh.
Napulutin mo, baka sabihin nila.
Oh. Bundle, bundle eh.
Ano masasabi mo kay, ano, kay Pudboplox, pinost yung bank account mo. Nanghihingi ka daw ng pang-birthday ni Boss FLM.
Putang ina mo, food genius. Fake news ka, hayop ka, lumantad ka, gago.
Susunugin mo ba ng pera?
Susunugin kita ng pera.
May panunog ka ba?
Meron. Putang ina, oh. Meron pa doon sa baba.
Wah, putang ina, ang dami niyan, dong! <laughs>
Ay,
Alright, dong! Oh, dito na lang. Baka dyan lang, oh, sobra-sobra ng pambayad ng tirador yan.
Oh, magkano ba ano? Magkano bang gustong bayad? Nagbabayad ka, di ba? Pukpok ka, putang ina mo yan.
<laughs>
Mas maganda pa yung babae na naging, di ba? Ikaw wala. Pokpok kang putang ina mo, ha.
Bye-bye. Nge, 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 nge.
Ayun.
<laughs>